Kontrobersyal ang aktres na si Claudine Barretto na nakilala sa showbiz hindi lang sa kanyang husay sa pag-arte, kundi sa pagkakasangkot niya sa mga awayan sa kanyang mga kapwa-artista, pati na sa kanyang mga kapamilya at matalik na kaibigan. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na Nakaaway ni Claudine Barretto. Angel Locsin. Nagsimula ang alitan nina Angel Locsin at Claudine Barretto nang minsang magtagpo sila sa isang salon ng sikat na hairstylist. Ayon sa kwento, tinanong ni Claudine si Angel kung umalis na ba siya sa poder ng kanyang manager. Dahil hindi totoo ang balita, nilinaw ni Angel ang mga haka-haka kay Claudine. Dito na umano nagsimulang magsabi ng mga masasakit na salita si Claudine kay Angel. Ayon naman sa iba, si Angel di umano ang nag-confront kay Claudine. Napabalita rin noon na ayaw makasama ni Claudine si Angel sa isang dressing room, pati na rin ang pagkakasama ni Angel bilang endorser sa isang clothing brand. Gayunpaman, ayon sa kampo ni Angel, walang bangayan na nangyari sa kanila ni Claudine. Sa halip, maayos at very professional umanong nag-usap silang dalawa. Samantala, agad di umanong umaksyon ang home network ng dalawang aktres, kaya naresolba at nagkasundo sina Claudine at Angel. Angelu de Leon. Magkaribal noon sina Claudine Barretto at Angelu de Leon sa kanilang mga teleserye. Nagkaroon ng tensyon sa pagitan nila nang makialam si Angelu sa personal na buhay ni Claudine, lalo na noong magkaroon ng malaking alitan sa pamilya ni Claudine. Hindi nagustuhan ni Claudine ang pagbibigay ng opinyon ni Angelu tungkol sa kanyang problema at sinabi niyang wala itong karapatang makisali dahil hindi naman ito kasangkot. Naglabas naman si Angelu ng cryptic post sa social media kasunod ng issue. Samantalang si Claudine ay nanatiling matatag sa kanyang desisyon na ayaw niyang makatrabaho si Angelu sa anumang proyekto. Gayunpaman, inamin ni Claudine na pinagsisisihan niya ang pagpapahayag ng kanyang mga saloobin sa publiko. Ginulat ni Claudine ang publiko nang idineklara niya sa twentieth wedding anniversary party ni Gladys Reyes at Christopher Roxas noong January twenty twenty-four na mas gusto pa niya makatrabaho sina Gladys Reyes at Judy Ann Santos, ngunit hindi si Angelu. Mark Anthony Fernandez. Noong nineteen ninety-five, naging magkasintahan sina Mark Anthony at Claudine. Sila ang pinakasikat na teen stars noong panahong yon. Nagkasama sila sa mga pelikulang Pare Ko at Mangarap Ka. Subalit noong nineteen ninety-six, itinambal si Claudine sa yumaong aktor na si Rico Yan, kahit na magkasintahan pa noon sina Mark Anthony at Claudine. Noong twenty twelve, hindi natuloy ang isang proyekto na sana ay pagsasamahan nila Mark Anthony at Claudine dahil sa isang hindi pagkakaunawaan. May balitang hindi umano dumalo si Mark Anthony sa mga meetings, habang si Claudine naman ay tinanggal sa proyekto. Gayunpaman, marami pa rin ang umaasa na balang araw ay magkakaroon ng pagkakataon na muling magsama ang dalawa sa isang proyekto.
Jolina Magdangal. Sila Jolina at Claudine ay parehong produkto ng A B S C B N, ngunit kalaunan ay lumipat sila noon sa G M A Network. Dito nagkasama sila sa isang proyekto na naging dahilan ng pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa trabaho. Ayon sa mga balita, nagalit di umano si Claudine kay Jolina na sa hindi pagsagot ni Jolina sa mga tawag o text ni Claudine. Dahil sa pangyayaring ito, hindi naging malapit na magkaibigan ang dalawa. At nagkaroon din ng pag-aalinlangan si Jolina na makatrabaho si Claudine dahil sa umano'y attitude problem ni Claudine. Gayunpaman, nilinaw na ni Jolina na maayos na ang kanilang relasyon ngayon ni Claudine. Angelica Panganiban. Noong twenty ten, nagkaroon ng alitan sa pagitan ni na Claudine at Angelica. Ipinagkalat di umano ni Angelica na may relasyon si Claudine sa best friend ni Derek Ramsey habang kasal pa siya kay Raymart Santiago. Dahil sa isyong ito, nagbanta si Claudine na magsasampa ng kaso laban kay Angelica. Gayunpaman, nang lumala ang issue, itinanggi ito ni Angelica. Sa akala ni Claudine, nadamay lamang siya sa away ng kanyang kapatid na si Gretchen Barretto at Angelica, kaya siya ang pinagbalingan ni Angelica. Sa huli, naayos din ang gusot sa pagitan nila ni Gretchen na maglabas si Angelica ng public apology kay Gretchen. Mon Tulfo. Muntik nang mauwi sa demandahan ang insidenteng naganap noon kina Mon Tulfo at Claudine sa isang airport. Ayon sa ulat, nakita di umano ni Mon na pinapagalitan ni Claudine ang isang ground attendant. Nang subukan ni Mon na kunan ng video ang pangyayari gamit ang kanyang cellphone, agad itong pinilit agawin ng asawa ni Claudine na si Raymart Santiago na naging sanhi ng kaguluhan noong May twenty twelve. Dahil sa insidente, nagsampa ng kaso si Mon at kasabay nito ay nagbanta rin ang mga kapatid ni Mon kina Claudine at Raymart. Bilang tugon, nagsampa rin ng kaso sina Claudine at Raymart laban sa mga Tulfo. Kalaunan, nagkaayos din ang dalawang kampo at inihayag na naresolba na ang kanilang alitan. Kris Aquino. Naging magkaibigan sina Kris at Claudine lalo na matapos silang magkasama sa mga pelikulang Sukob at Etiquette for Mistresses. Gayunpaman, sinubok ng panahon ang kanilang pagkakaibigan na mag-away sina Kris at Gretchen Barretto. Dahil dito, nagkaroon di umano ng sagutan sina Kris at Claudine sa social media at nag-unfollow pa si Kris kay Claudine. Sa kabila nito, nakipagkasundo si Claudine kay Gretchen at ayon sa kanya, maayos naman ang relasyon nila ni Kris. Ayon din kay Kris, hindi nagkalamat ang kanilang pagkakaibigan ni Claudine at sa ngayon ay nakafollow na muli si Kris kay Claudine sa social media. Raymart Santiago. Ang pag-aaway sa pagitan ng dating mag-asawa na sina Claudine Barretto at Raymart Santiago ay hindi na bago. Nagkaroon na sila ng alitan noon na magsampa si Claudine ng Permanent Protection Order laban kay Raymart dahil sa umano'y pananakit at pang-aabuso. Subalit nagkaayos din sila kalaunan, ngunit hindi pa rin naiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan lalo na nang lumabas ang balitang may relasyon si Raymart kay Jodi Santa Maria. Muling nagkaharap at nagsama sina Claudine at Raymart noong ika-twentieth birthday ng kanilang anak na si Sabina noong July twenty twenty-four.
Gretchen Barretto. Naging usap-usapan ang alitan ng magkapatid na sina Claudine at Gretchen noon. Nagsimula ang kanilang away noong twenty thirteen nang kampihan ni Claudine ang kanilang mga magulang. Ayon kay Claudine, gawa-gawa lamang ni Gretchen ang mga akusasyon laban sa kanilang ina. Noong December twenty thirteen, tumistigo si Gretchen laban sa kanyang bunsong kapatid na si Claudine sa Marikina Regional Trial Court Branch one nine two. Ito ay kaugnay ng Permanent Protection Order na isinampa ni Claudine laban sa kanyang asawa na si Raymart. Ipinagdasal pa ni Gretchen na mapasok si Claudine sa isang rehabilitation center. Noong twenty nineteen, nagkaayos sina Claudine at Gretchen at noong twenty twenty-three, muling nakita ang dalawa na magkasama at nagbabonding. Marjorie Barretto. Noong twenty nineteen, nagkaroon ng kaguluhan ang pamilyang Barretto sa burol ng kanilang ama na si Miguel Barretto. Nagkaroon ng matinding alitan sina Claudine at Marjorie na humantong sa pisikalang away. Inamin ni Claudine na nasaktan niya si Marjorie dahil pinamukha di umano ni Marjorie sa kanya ang pagkakaroon niya ng anxiety. Dahil sa insidente, nagkaroon ng mga sugat si Claudine na naging dahilan para isugod siya sa ospital. At sa kabila ng mga nangyari noong January twenty twenty-two, nagkabati na di umano sina Claudine at Marjorie. Julia Barretto. Maganda ang relasyon nina Julia at Claudine at tinuturing ni Julia si Claudine bilang pangalawang ina. Katunayan, tinatawag ni Julia si Claudine na mama. Subalit nagkaroon ng pag-aaway sa pagitan nina Claudine at Marjorie na ina ni Julia na nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Sa lamay ng Barretto Patriarch na si Miguel, ayon sa mga ulat, nagkaroon di umano ng pisikalan sa pagitan nina Julia at Claudine. Ayon kay Claudine, nasaktan siya sa ginawa sa kanya ni Julia. Ngunit kamakailan, nagkaayos ang magtita nang makita silang magkasama at sweet sa isang birthday party at tribute para kay Johnny Manahan noong March twenty twenty-four. Jodi Santa Maria. Ayon kay Claudine, hindi magandang impluwensya ang bagong kasintahan ng kanyang dating asawa na si Raymart. Sa isang pahayag, sinabi ni Claudine na napapabayaan di umano ni Raymart ang kanilang mga anak mula nang makarelasyon ni Raymart si Jodi. Humingi di umano si Claudine ng kahilingan kina Jodi at Raymart, ngunit hindi daw ito napagbigyan ng dalawa. Sa kabila ng kanilang relasyon noong nakaraan, nasaktan di umano si Claudine dahil malapit siya kay Jodi noon. Janelle Jamer. Nakapukaw na matinding pansin sa social media ang isang cryptic post mula kay Claudine noong mga nakaraang araw. Isang larawan ng ahas na kanyang ibinahagi sa Instagram na agad nagdulot ng samut-saring espekulasyon at reaksyon mula sa mga netizens. Ang pag-post ni Claudine ay sinundan ng isang mahabang caption na tila naglalantad ng kanyang sama ng loob sa isang dating matalik na kaibigan. Sa kanyang post, inilalarawan ni Claudine ang isang kaibigan na hindi lamang hindi pinahalagahan ang kanyang mga anak, kundi pati na rin ang kanyang mga tagahanga na tinatawag niyang Claudinians. Ayon kay Claudine, ang nasabing kaibigan ay naging malamig at walang malasakit sa damdamin ng mga taong mahalaga sa kanya, bagay na hindi niya matanggap at nagbigay dahilan upang tuluyan niyang ilibing ang kanilang pagkakaibigan.
Noong August eight, twenty twenty-four, nag-post si Janelle sa kanyang Instagram ng isang cryptic post na tila sagot sa naunang post ni Claudine. Sa kanyang post, sinabi ni Janelle na minsan siyang nasaktan, ngunit siya ay nagpatuloy at natutunan na hindi lahat ay may parehong pananaw sa kanya. Noong Biyernes ng gabi, August nine, twenty twenty-four, nagbigay si Janelle ng isang makabuluhang panayam tungkol sa kasalukuyang issue na kinasasangkutan niya at ni Claudine. Sa panayam na ito, inamin ni Janelle na may pinagdadaanan sila sa kanilang pagkakaibigan ni Claudine. Sa ngayon, ayaw raw muna makipag-usap ni Janelle kay Claudine at ganun din daw siguro si Claudine. Ngunit sa kabila nito, hangad pa rin ni Janelle na maging maayos ang kalagayan ni Claudine. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!